Eto nga, tinatanong ako ni Mikay if may chance magbago ang babaero. Well, for me, yes, possible. At lahat naman tayo ay nagbabago talaga. Pero siya ang magbabago ng kusa kung gusto niya talaga ito, Mikay. Kung gusto talaga ni Vince para sa'yo. Give him a chance. The same time, he needs to earn your trust. Tandaan mo, hindi porket eh, matagal mo na siyang kilala, ibig sabihin eh kilala mo na siya ng lubusan, ha? Eh baka naman dahil mahal mo na siya, magpapakapokmaro ka naman. Tandaan mo, may history siya. Pero it doesn't mean na hindi siya magbabago. Kumbaga, nandun ka sa gitna, balance. Nang sa ganun, hindi ka matalo at hindi ka masaktan in the end. Kaya habang binibigyan mo siya ng chance na i-prove sa'yo na hindi na siya yung dating Vince, eh ipakita mo din sa kanya na ka-worth it, worth it ka. Even nag-start kayo ng fubu, eh deserve mo pa ring paghirapan at kunin ang sagot mong pangseryosohan. At tandaan mo, Mikay, isa pa. At sa lahat ng nakikinig sa atin, real love doesn't start with rules. It starts with intention.